Nay, may dala ko.
Hindi pa rin ba tayo tapos dito, Emerald? Hanggang kailan tayo mumultuhin ng masakit na alaalang to? Pagod na pagod na ako mag-alala, Emerald. Tama na! Tanggapin na lang natin na namatay na ang kuya mo. Wala na siya. Na siya mismo ang kumitil ng buhay niya.
Na hindi nagpakamatay si Kuya. Alam kong alam mo yan. Nay, gusto mong mabuhay ng tahimik? Nay, sorry ako. Hindi ko kayang mabuhay ng tahimik eh. Kasi hindi ko pa kayang manahimik! Hindi ko pa kayang manahimik hanggat hindi nabibigyan ng hustisya yung pagkawala ng kuya ko! Hanggat hindi nananagot sa batas yung taong gumawa nun sa kanya! At Nay, ito! Isa yan sa dalawang pamilyang to! Nay, alam ko alam mo yan! Nay, kaya ko to.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.